Yun nga mga ka-online, Happy New Year twenty twenty-four. Ayan, January one, start tayo na magandang buhay, magandang umaga para maraming grasyang darating. Salamat kay Lord kasi patuloy pa rin niyang tayong ginagabayan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at hindi niya tayo pinababayaan kahit anong problema dumating, merong kalutasan at kasagutan siyang pinapadala sa atin. O, di ba? Ganon kabait si Lord. So, ayun na nga mga ka mommies, ayan. Ah, uh, mga kasalon ko, mga palalabs ko. So, January one, start ko na na buhayin ulit yung aking YouTube channel. O, di ba? Kasi, so almost one year din atang tulog yung YouTube channel ko. At yun nga. So, January one, ayan, against the light. January one, always kami nagpupunta sa Sofitel pa, uh, reunion family ng Idian, Idian family. Ayan. So, kami ay magpapak na ng aming mga bagahe. So, kanina minaleta ko na lahat yung mga dalhin namin. Tapos, syempre, uh, pupunta na kami sa Sofitel maya maya mga one thirty. Pakita ko sa inyo yung maleta para kami mag-abroad. Oo. So, ayun mga ka-online. Ayan. Yun yung aming maleta. So, maya-maya, abangan nyo yung aming pagrampa sa Sofitel, o, di ba? Minsan naman maging mayaman. <laughs> Charot. O, di ba? Para minsan naman nakaranas tayo ng uh, konting ginhawa sa isang taong pag uh, pag uh, tangtang pagtatrabaho, mga ganon, di ba? So, kailangan natin ng konting pahinga. So, sa aming salamat sa aming mamita. Ayan. Taon-taon ito talaga inaabang ng mga bata, yung uh, reunion ng Idian family. Diba? Sama-sama ang pamilya kasi pamilya ay isang magandang regalo ni Lord. So, see you later guys. Mamaya ulit.